Papalakihin yung mga anak na kayo lang po mag-isa.
Mahirap po. Siyempre po magastos po yung mga bata. Nag-aaral po sila, tapos po yung mga baon-baon po, yung mga pangangailangan po nila dapat pagkain po nila. Tapos panggastos pa po ng apo ko, lahat po pinaghihirapan po, eh. Hindi ko naman po na inaasahan na gano'n po ang mangyayari.
Ano po nangyari?
Na ginahasa pa ho yung aking anak, eh, ng aking bayaw.
Ay, ginahasa ng bayaw nyo?
Oh.
Paano nangyari?
Sinama po niya sa bundok, sabi niya po, eh, ano po, gagawa daw po sila ng walis ng kaong po.
Mm.
Tapos ibebenta daw ho nila, may kasama po siyang pinsan.
Opo.
Eh, dun pa lang po sa paggagawa po nila, dun pa siya hinalay, sa pilitan ho.
Ah.
Eh, paglusong po, yung pinsan po nagsumbong po sa akin.
Ilang taon po yung anak nyo nung nangyari yun?
Ano po, 14 po.
Ay, bata pa.
14 po. Opo, kaya nanganak po 15 years old. Ito po inanak ko siya, eh, ano premature yung bata, nanganak 6 na buwan lang.
So, ayun mga kababayan, andito na naman po ang team Daddy Frankie kasama si Sir Kupitan, Supremo Team Kapatak. At dinala niya tayo rito sa, ito kung mapapansin nyo, yung nag-iisang bahay dito. At ayon kay Sir Isa, sobrang hirap ng kanilang buhay. Sa mga kababayan, samahan niyo po kami, alamin natin ang kwento ng kanilang buhay. Hello po! Magandang hapon po! Hello, Nay. Kumusta po kayo rito?
Okey naman po.
Pwede ba makituloy?
Opo, nakain po sa ano, eh, sa nakain pa po yun sa loob.
Po? Nakain pa? Ah, makikikain ako.
Kaya ho yung ulam, papaya po.
Anong ulam niyo po? Papaya? Ay, masarap yun. Anong luto?
Ginataan po na may sardinas.
Oh, ano pangalan ni Nanay?
Joy.
Ah, Nanay Joy, kumusta ang buhay?
Ito naman po, okey naman po.
Mga anak niyo po sila.
Oo.
Oh, dito tayo, okay lang. Ba't nagpapaulan kayo? Ba't basang-basa yung mga bata?
Naliligo sa ulan, eh.
Mga anak niyo po yan.
Mhm.
Oh.
Kain po.
Sige po.
Lalabhan ko. Wala pa itasabon, eh.
Ay, hello.
Hello po.
Kumusta?
Okay lang po.
Ang liliit pa.
Oho.
Ha? Anong ilaw niyo dito?
Solar po.
Ah, solar.
Bigay po ni Kasado po.
Medyo madilim dito mga kababayan kasi solar lang. Alam nyo naman ang solar sa gabi pa siya.
Kasado.
Ano, so dito na. Nay, pakilala lang po ako. Ako po si Daddy Frankie.
Mhm.
Ah, Nakarating ako dito dahil dinala ako rito ni Sir Joe, Supremo, Team Kapatak. Ayan. So mga kababayan, halika sir. Pasalamat muna ako bago tayo magsimula sa araw na to. Pasalamat muna ako ta nakarating tayo sa bahay na to dahil po kay Sir Supremo, Team Kapatak, mga kababayan. Ayun. So, Nay, pwede bang upo ka dito para makipagkwentuhan ako?
Po. Sige po, wala po.
Ha? Di, okay lang. Ganyan lang ako. Bakit basa ang damit ni nanay?
Nagkayos po kanina.
Po?
Nagkayos po ako kanina at nangahoy na din.
Nagkayas. Napansin ko na ang daming bata. Ilan po anak nyo?
Ano po, 6 lang po. Tapos, apo ko po to isa.
Apo nyo tong isa.
Aha.
Ah, may apo na po kayo.
Gawa ho yung panganay ko po, winalanghiya po ng bayaw ko, kaya nagbunga ho yan.
Ano po?
Yung aking bayaw po, at saka yung panganay ko, winalanghiya po ng bayaw ko yung aking panganay.
Asaan yung panganay?
Sa trabaho na po, sa Sampaloc.
Ah, ilan taon yung panganay nyo po?
Para ho magkayas. Ano po siya, 60 na po siya ngayon. 14 po siya ginanon.
Paano nangyari yun?
Eh, niyaya po siya sa bundok, tapos, yun, doon pala niya balak gawain, yung binabalak ng bayaw ko.
Hindi nyo na ano yun? Hindi nyo na...
May nagsumbong pong pinsan eh, pero tinatanggi sa takot ng bata na tatanggi na po. Ay, nung ano, nalaman nagkaganon nga po na nalaman na buntis po. Yun, saka lang umamin sa pulis.
Kayo po, Nay, asan po ang asawa nyo?
Patay na po.
Ah, bakit po?
Ay, may sakit po.
Po?
May sakit po.
Ah, nagkasakit.
Opo.
So, paano ngayon? Wala kang asawa. Paano kayo nabubuhay? Saan po kayo kumukuha ng ano?
Saan po, nagagawa po ko ng walis.
Ah, walis ang hanap buhay.
Tapos po, ay nag-extra po ako sa bayan ng paglilinis ko ng bahay, ako yung paglalaba ho. Tapos po, nag-utility sa barangay.
Pero ba't kayo nagpapaulan? O, mamaya magkasakit kayo.
Hindi ho, eh, nangangahoy po kasi ako eh, kanina.
Ah,
Diretso kinis na rin po.
diretso?
Kikinis po ng walis.
Ah, nangangayas. Tapos pag natali-tali na,
Pag natali-tali na po, pag marami-marami na, inaano ko po sa bayan.
sa bayan. Yun talaga ang hanap buhay nyo rito.
Oo.
Kasama yung mga anak nyo.
Hindi ho, ako lang po.
Eh, ikaw lang. Oh, liliit pa, oh. Ito yung apo nyo.
Oho.
Ito yung bunga ni Bayaw.
Oo.
Asan na si Bayaw ngayon?
Nakakulong na po. Naghihiring nga po kami.
Ah, naghihiring pa.
Ayan na, tapos
Tapos na. Anong ulam ni ate?
Papaya ho.
papaya po.
Papaya?
Opo.
Anong nangyari sa... Ito ka nga, anak. Anong nangyari sa mga bata? Bakit yung mata nila parang ano?
Ganyan din po kasi yung ano ko, yung bayaw ko. Ganyan din yung mata. Ganyan ako, ganyan din ang mata ko.
Ganun yung mga ano. Parang pare-parehas yung mukha nila.
Mm.
Bakit po? Pati ito'y pang ano, pang ilan ito?
Pangalawa ho, aray.
Pangalawa.
Ay, po ang pangatlo na.
Ah, ito pangatlo.
Ito yung pang-apat.
Ah?
Tapos na po ako.
Lima.
Tapos ka na kumain. Ano pangalan mo, ate?
Rodope.
Alika, alika, lapit ka nga dito.
Lapit ka daw, bebe.
Dito ka. Dito, dito.
Dito ka, bebe.
Hindi ko Jasmine po.
Ano pangalan mo, ate? Jasmine.
Apo.
Ilang taon ka na?
12 years old.
At nag-aaral ka ba?
Apo.
Anong grade na?
4.
Ah, grade 4. Kumusta naman ang grade?
Okay lang po. Huwag ka dyan lalabas!
Oh, mag-aral mabuti, ano?
Huwag ka lalabas!
Jen, okay na.
Kumusta ang buhay nyo dito?
Ah! Kaya ng damit!
Ano po?
Kaya ka ng damit!
Okay lang. Asan na yung ate nyo?
Tatrabaho na po. Hawak kita.
Ano bang pangarap mo paglaki?
Maging doktor.
Ay, wow! Taas ng pangarap, no? Basta mag-aral ka lang mabuti, ano? Walang imposible, no? Basta mag-aral lang mabuti, ano?
Saan kaya?
Tinutulungan mo ba sa gawaing bahay si nanay?
Opo.
Si ate naman, ate, kumusta ka?
Okay lang po.
Ganun talaga yung mga mata nyo, parang ano, parang
Ay, ba mukha pa dyan?
Chinese na maliit, nakapikit, no? Bakit pa basa-basa yung mga damit nyo? Ha?
Kasi po, nagigib po ako.
Ay, nag-igib ka kaya nabasa ka. Malayo ba igiban dito?
Doon po sa bukal.
Saan yun malayo?
Apo.
Kaya, Emma. Yun lang po, sa dinadaanan po may bukal po.
Oo, yun ang hirap. Bakit Nay, bakit dito napili niyo tumira sa bundok?
Yung ano po, wala pong mabahayan po. Tirik lang po sa may lupa.
Walang?
Walang matirikan pong bahay. Nakikitirik na lang po.
Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Matagal na din po. Mga siguro po may 10 taon na po yata po.
Ah, 10. Hindi kayo natatakot dito? Madilim?
Hindi naman po.
Sanay na.
Sanay na po, tsaka malapit naman po yung kapitbahay po namin.
Ah, may mga kapitbahay.
Ano po.
Sa bagay, pag nakasanayan na, dead man na, no?
Wala na po yun.
Yung lahat ng anak nyo po nakakapag-aral naman.
Opo, nakakapag-aral naman.
Si Kuya, Kuya, alika, pangalawa.
Huwag ka dyan, eh. Oo, pangalawa.
Eh, ilang taon ka na, Kuya? Hmm? Si Kuya, ilang taon ka na?
14.
Hindi niya ho alam. 13 ho yan.
3,
14! Ay, 14 na po pala.
14 na siya. Anong grade na po siya?
Oo.
Grade 2 po, hindi makaalis.
Grade 2.
Para yung ano niya, mahina po make up niya, yung brain niya.
Hindi mo makaalis.
Ay, bakit?
Parang, ewan ko lang po. Huwag kaya gano'n. Mahina po yung memory.
Mahina. Kulang sa ano, nutrition.
Parang gano'n. Parang gano'n.
Oo. Ayan, mga kababayan, lakas ng ulan. At hindi tayo pwede makapasok kasi andito yung mga bata tapos madilim sa loob. No?
Dito, pasok mo na yun dyan.
Ayaw mo.
Papasukan niyo na si Kuya dyan, sa loob.
Yan na.
Buti nagkasya kayo dyan. Dito kayo umihiga.
Doon po.
Doon po sa kwarto ko.
Ah, doon.
Ito po yung ano namin, may kusina.
Eto.
Kaso, problema dun sa binili namin kasado, nung umigip ito, binagsak yung galon na may faucet. Nagiba. Kaya hindi na namin magamit.
Pasok sa kwarto. Pasok!
Nay Joy, sabi mo almost 10 years na po kayo nakatira dito.
Mahulog ka, mahulog ka.
Gaano po kahirap ang buhay dito?
Mahirap po. 'Pag wala po kayong hanapbuhay, hindi kayo mabubuhay.
Oo.
Kaya nagtitinda na lang po ako, nagagawa po ako ng walis para maibenta ho. Eh, ang nangyari, eh, hindi ko na ano gawa ng ginawa ng pinagsamantala ng aking anak, eh, hindi ko baka hindi ko makayanan. Pero kinakaya ko pa din
Bakit po?
na ilaban ko yung buhay namin.
Bakit paanong laban? Anong ibig mong sabihin?
Yung maghanap buhay po na kahit ako lang po mag-isa para mabuhay po sila.
Gaano ba kahirap, Nay, na papalakihin yung mga anak na kayo lang po mag-isa?
Mahirap po. Siyempre po magastos po yung mga bata. Nag-aaral po sila, tapos po yung mga baon-baon po, yung mga pangangailangan po nila dapat pagkain po nila. Tapos panggastos pa po ng apo ko, lahat po pinaghihirapan po, eh. Tapos
Kano ba kinikita mo sa walis araw-araw?
'pag madami po, eh, nakaka-300 naman po. Minsan mabilang po, minsan po 300, 400 pagka madami po naibenta. Eh, ano lang po naman 25 lang po ang isang kinting lang nun.
Isang balot na walis.
Oo.
Mahirap ba gawin yun, Nay?
Mahirap po bago po kayo makaisang walis, gutom na po kayo.
Yung mga anak mo, Nay, hindi pa ba nakatulong sa'yo para gumawa ng walis?
Nagtutulong-tulong din naman po sila 'pag nagkikinis po. Hindi ko naman po pinasasama sa bundok kasi baka matuklaw po ng ahas yun.
Opo, oo, mas problema pagka natuklaw ng ahas.
Opo. Kahit ako na lang po, tulungan na lang po ang pagkikinis.
Ano yun, inaakyat? Ano ba yun?
Hindi ho, yung mga laglag po na palapa sa niyog, mga palapa na laglag na po siya, kinikinis na po namin.
Oh. So, ilan yung anak mo, Nay?
6 po.
6. So, 2, 4, 6. Ah, ito apo.
Oho.
Ang aga naman nagkaroon ng apo.
Kaya nga po, eh. Hindi ko naman po na inaasahan na gano'n po ang mangyayari.
Ah, ano po nangyari?
Na ginahasa pa ho yung aking anak, eh, ng aking bayaw.
Ay, ginahasa ng bayaw nyo?
Oh.
Paano nangyari?
Sinama po niya sa bundok, sabi niya po, eh, ano po, gagawa daw po sila ng walis ng kaong po. Tapos ibebenta daw ho nila, may kasama po siyang pinsan.
Opo.
Eh, dun pa lang po sa paggagawan po nila, dun pa siya hinalay, sa pilitan ho.
Ah.
Eh, paglusong po yung pinsan ko nagsumbong po sa akin.
Ilang taon po yung anak nyo nung nangyari yun?
Ano po, 14 po.
Ay, bata pa.
Opo, kaya nanganak po 15 years old. Ito po inanak ko siya, eh, ano premature yung bata, nanganak 6 na buwan lang.
Nanak po ng Dinosaur po ba?
Dinugo kasi siya kaya dinala ko na po sa Quezon City.
Ako'y magtas.
Para ho may pamilya po ako malalapitan po.
Eh, gano'n naman po nangyari.
Asan na ngayon yung anak nyo na nag-asa? Mabut?
Nagtatrabaho na po siya.
Ah, nagtatrabaho siya.
Para po may panggatas daw po yung bata.
15 years old siya ngayon.
16 na po siya ngayon po.
Ay, ito. Ilang taon na yung baby ngayon?
1 year old po sa labas po.
1 year old na siya.
Oho.
Sige, Nay, laban lang tayo, Nay, no?
Oo, Tatay Frankie.
Makakaraos din, no? At ako'y namasyal dito, gawa po ng pagdala sa akin ni Supremo, Team Kapatak, kaya papasalamat ako kay Sir Supremo, no? So, Nay, mayroon akong ibibigay na tulong sa inyo. Wait lang po. Pahawak mo. Hawak mo na. Nay, sana makatulong to, ano? May ibibigay ako sa'yo, pagpasensyaan mo na lang. <clears throat> May awa ang Diyos, makakabalik pa kami dito. No? Okay, so kamay mo, Nay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama ba? May sobra pa, oh, 11.
Thank you. Maraming salamat po.
Inaasahan mo ba na may blessing na darating ngayon?
Opo.
Ha?
Opo.
Bakit?
Sabi po ni God.
Sabi ni God. Nakausap mo si God?
Nanghingi po kasi ako ng tulong kay God.
Paano mo sinabi yon?
Sabi ko po kay God, eh, baka po pwede ako tulungan sa mga problema po.
Ano ba problema mo?
Panggastos po lahat. Bibili po ng pagkain ng mga bata po. Para kung may pagkain po sila, hindi sila magugutom po.
Ngayon, dininig ni God yung panalangin mo. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po kay God, tsaka po sa inyo po. Sa mga tumutulong po.
Anong una-una mo bibilhin ngayon, Nay?
Bigas po.
Napaka-importante ang bigas.
Tsaka po gatas po ng aking apo.
Gatas ng apo mo. Ang aga mo magkaroon ng apo, ano?
Kaya nga po eh.
Okay lang yan.
Kaya po, makakaraos naman po kahit papaano.
Makakaraos din. <clears throat> Laban lang, Nay, no?
Laban lang po.
Kahit anong hirap ng buhay, <clears throat> importante walang sakit yung mga anak nyo, hindi kayo nagkasakit, no? Basta pray lang tayo parati.
Pray lang po. Tawag lang po kay God.
Lagi ka ba tumatawag kay God?
Opo.
Alam mo, Nay, napakalaking maitutulong ng panalangin natin, no? Ano man ang pinagdadaanan natin, lagi lang tayo magpi-pray. Napakalaki ang maitutulong ng ating panalangin.
Opo.
Pagtawag kay God, gagawa at gagawa siya ng paraan para magkaroon tayo ng blessing. Lalong-lalo na sa oras ng kagipitan natin. Tawag lang tayo kay God, walang imposible sa Kanya, no?
Opo. Walang posible po.
So, po?
Wala po imposible kay God.
Okay, oh. Sige, Nay. Nawa, gabayan pa kayo ni Lord. Magka Swertihin din kayo, ano? So, laban lang, lalong-lalo sa mga anak mo, maliliit pa, no? So, ayan mga kababayan, no? <clears throat> Si nanay po, Joy Joy, na naninirahan dito, wala pong asawa dahil namatay na yung kanyang asawa. At yung kanyang panganay na anak na inaasahan sana niya, isa, ayun, napagsamantalahan po daw ng kanyang bayaw. Kaya instead na malalaki na yung anak, nadagdagan na naman ng apo.
Ng isa po.
So, gaano kahirap ngayon na yung ganun, maliit pa yung apo mo. Ikaw nagsushoulder ng milk, ay gatas.
Minsan po nagpapadala naman po yung panganay ko, tuwing kinsenas katapusan.
Ah, nagpapadala siya, yung nanay ng bata.
Opo.
Hindi siya umuwi dito para.
Nauwi po doon sa amo niya po, diyan lang po sa may pabayuhan po dito kay Porto po.
Anong trabaho niya?
Magawa po ng pizza pie.
Ah, pizza pie. Babae yun.
Opo, sa may Sampaloc po.
Mabuti mabait yung anak mo, hindi niya pinabayaan yung anak niya.
Hindi po na hindi niya po pinapabayaan. Napadalahan niya po ng panggatas.
Oo, tsaka yung mga anak mo na, ano, puro gulay na lang kasi napansin ko, parang ano mga kababayan, maliliit, kulang sa nutrition, no? So, ano, gulay-gulay lang, tapos gatas kung meron.
Po, puro naman po dugo.
Although, ganun talaga mga kababayan, sa hirap ng buhay, lalo na walang katuwang si nanay. Kaya, <clears throat> laban lang, Nay, may awa ang Diyos. Sana makabalik ang Team Daddy Frankie dito. Mapagdala man lang kami ng grocery kung ano pa ang pwede namin dalhin, no? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Maraming maraming salamat pong muli. Dahil po sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Daddy Frankie, ay hindi rin po kami titigil para magpaabot ng tulong sa abot ng aming makakaya, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na nandito sa laylayan. At lalong-lalo pa ngayon mga kababayan, kung mapapansin nyo, nakapayong kami dahil sa kasagsagan ng bagyo. Pero kahit umuulan yan mga kababayan, para makapag-abot lang ng tulong ang Team Daddy Frankie at sa tulong din ni Supremo Team Kapatak na siyang nagdala sa amin dito. Kaya sa Team Supremo Team Kapatak at saka kay Sir June Robles, ayan, shout out po sa inyo. Nawa ay lumawig pa ang mga gawain natin pagtulong sa ating mga kababayan mahirap. Kaya sa lahat po ng mga kapwa ko content creator, mga charity vlogger, shout out po sa inyong lahat. Gabayan sana tayong lahat. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. God bless po. Thank you.